For today's video mga E R P, bagong buhay, bagong pag-asa. Andito na naman ako ngayon para sa panibagong hamon ng buhay. Bali nga pala mga E R P, sa J S Prom nga pala to. So yan, kita nyo naman kung gaano kaganda ngayon yung setup na yan. Ah, bali gold and white nga pala yan. Tapos ito, unang ginawa ko dyan mga E R P, nagpalobo agad ako ng uh, lobo. Yan, kasi gagamitin daw yan sa pang setup para sa drop. So ito nga pala yan mga E R P, ayan yung lobo na yan. So yan, ito na nga yan mga E R P yan. Kita nyo naman napakaganda ng uh, pagkakalagay. So makikita nyo mamaya sa video yan. Tapos ito, ina-arrange ko naman yung ibang lobo para sa paglalagyan sa may unahan para maging, maging maayos siya tignan. So yan mga E R P. Tapos syempre dito, madaling araw pa yan. Tamang kape muna kami dyan mga E R P. Yan, para hindi tayo sikmurahin. Dito naman sa part na to mga E R P yan, nag-uumpisa na ngayon pumasok yung mga estudyante. Yan, so doon muna sila sa may registration form. Tapos yan dito mga E R P, unti-unti na silang dumadami mga E R P yan. Tapos yan, katapos na tayo maligo, kaya kailangan magbihis tayo kasi mag-uumpisa na ang prom. Let's go! Ito naman mga E R P yan, susunod naman dumating ngayon yung mga teachers, tapos yung mga principal, then yung mga ibang mga estudyante nagpupunta na rin. Tapos yan dito naman mga E R P, naghahanap pa naman sila ngayon dito ng kanilang mga pwesto kasi uh, per section nga mga E R P. Yan, meron dyan mga ano, section section. So yun, nakita na nila yung iba. Naalala ko tuloy yung high school pa ako eh. Ganyan din, ganyan na ganyan din kami noon ng mga katropa ko, mga kaklase ko. So shoutout nga pala sa inyo dyan mga E R P yan. So sana magkaroon tayo ng reunion para magkita-kita ulit tayo, mga magkakilala ulit tayo mga E R P. Yan, so miss ko na kayo. <laughs> Naalala ko din noon mga E R P na kapag ka talagang ganito mga J S prom, talagang nagkakaroon talaga ng mga basag na plato, basag na pinggan, so nagkakawala ng mga kutsara, tinidor. So yun mga E R P, the best talaga pag high school ka. Ikaw, anong kwento ng J S prom mo? Comment mo naman dyan sa may baba para at least pag nabasa ko, uh, makikita ko kung ano nangyari sa J S prom mo. <laughs> Ha, let's go. So ito nga pala mga E R P yan, nagkakaroon na sila dito ng mga sayawan. Tapos yan, dito mag-uumpisa na ngayon ng uh, prom nila mga E R P. Abangan natin kung gaano kasaya ang uh, party-party na to. Tapos yun dito mga E R P, nag-umpisa na mag-model uh, yung mga lalaki. So yan mga E R P, kita nyo naman kung gaano sila kababangis. Oh. Yung ibang mga babae dyan, kilig na kilig. Bali napakaingay nga pala nandyan mga E R P, kasi lakas ng sigawan nila pag nakikita nila yung mga kaklase nila na rumarampa. So ito naman yung mga girls mga E R P, yan, solid, napakadami maganda din dyan. Let's go! Sheesh! <laughs> Kita nyo naman kung gaano kasolid yung mga dress nila. So mga long gown mga E R P, yan, napaka-stigs, no? Tapos basta ang galing nila mga E R P yan, napakapulido ng mga ginawa nila dyan pagrampa.
Yan. Tapos dito naman mga E R P yan, nag-model na ngayon yung mga ano, estudyante. So kita nyo naman kung gaano na sila kalulupit rumampa, no? Grabe. Naisip ko tuloy kung halimbawa ko yun nandyan. So napakastig lalo. <laughs> Kaso hindi na pwede eh. Yun, kasi tumaba na rin tayo. <laughs> Tapos yun dito mga E R P, nag-umpisa tayo magpakain sa kanila. So napakadami nga pala ng mga E R P. seven hundred packs nga pala yan at higit pa. Tignan mo naman yung hugasin, napakadami oh. Tambak talaga yan, kaya kailangan mabilis talaga tayo mag ano dyan, mag-bash out tsaka mag, uh, hugas ng plato. Tapos ito na ngayon, kita nyo naman kung gaano sila ngayon kasaya, oh, napapatulong pa sila. So ito yung pinakamasaya sa lahat mga E R P kapag meron tayong J S prom. So yan, kita nyo naman, no? Enjoy na enjoy talaga nila yung gabi na to. Inyo ang gabi na to mga tropa. Yan, nakita nyo naman, lupit ng mga bata na yan, oh. Oh, solid. Umabot ka nga pala hanggang sa part ng video na to mga E R P, pwede mo mag-iwan ka ng comment kahit tuldok lang, baka naman. So mga E R P yan, salamat sa panonood, hanggang dito na lang. Like, subscribe, and follow na rin kayo sa aking YouTube channel at sa page na to. Let's go! I'm out!